Simbolo ang mga heritage site sa kasaysayan na mayroon ang isang lugar. Kaya naman talagang dapat pinapangalagaan ang mga ito. Pero ang ilang museum at heritage site sa Cebu na biktima ng vandalismo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Mga kapatid, ang mga heritage sites at museums ay nandyan daw para i-appreciate at pangalagaan. Yun nga lang, mukhang merong hindi nakakuha ng memo dahil dinrawingan nila ang mga ito.
Isang sintra board, antique furniture, at pader sa simbahan. Iyan ang mga naging biktima ng vandalismo ng hindi pa nakikilalang tao o grupo sa Cebu. Nangyari raw ito noong gabi sa Kabilin o A Night of Heritage noong May tenth.
Supposedly, pinapahalaga natin yung history and heritage na dapat noon pa natin pinapahalagan, but still may ta- mga tao na sumisira sa heritage, no? So, sayang ang gabi na pinapahalagan natin yung kasaysayan.
Bukas daw ang karamihan sa mga heritage sites o museums mula alas sais hanggang hating gabi. Mayroong kanya-kanyang programs, exhibits at performances ang mga ito para mahikayat ang mga bisita at isa lang ang kailangan ticket para libutin ang lahat ng ito. Yun nga lang, nadungisan ng ilan gamit ang makapal na markers at ang masaklap, walang C C T V sa lugar kaya hindi matukoy ang salarin.
Even here in Cebu Chinese, yung visitors namin was around three thousand, three thousand five hundred something. I think para yung culprit eh, parang magaling eh. <laughs> There's no C C T V dito eh.
And this here is um, the comfort room. So uh, we don't have C C T Vs in the comfort room, of course. Here is the dresser na merong vandalism. Actually, we have a C C T V dito sa ano sa um, dining area. Yes, that one, pero just limited to this space. Not
Ito naman sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, nirepaint na ang pader katabi ng isang conference room pero hindi pa rin ito mabubura ang pambabastos na nagawa.
Doon nangyayari yung event nung gabi na iyon, dyan. And yung ibang dancers, dito kasi nagsistay. Yun nga lang, nagkataon, siguro nagkaroon na parang salisihan. Kasabay itong sinususpetsa ng tao, dito siya nagsulat. Same observation natin sa dalawang heritage sites din, walang C C T V cameras na nakatutok. Kung meron man, nandito po sa loob. So, kahit bumaba tayo dito, wala rin tayong mahahagilap na C C T V. Dito rin mismo wala. Ang meron na C C T V dun mismo sa entrance gate.
Ayon naman kay Acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na chairman ng Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission, ongoing na ang investigasyon sa pagkakakilanlan ng mga salarin. Binigyan diin niya rin ang pagtuturo sa kabataan ng kahalagahan ng mga heritage sites.
Paalala po muli, laman ng kasaysayan ang makikita sa mga ito, kaya hindi sila dapat na binabastos sa kahit na anong paraan. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Kaliwa't kanan ang mga pagdiriwang ngayong Pride Month, tulad na lamang sa Muntinlupa na may Rainbow Desk. Paano ba ito makakatulong sa L G B T plus community? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Pride is a protest. Ika nga nila, at ngayong Pride Month, panahon na naman para muling buksan at patatagin ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga kapatid nating miyembro ng L G B T Q I A plus community. Taon-taon ginugunita ang Pride Month tuwing Hunyo. Para yan sa sektor ng L G B T plus community na dekada nang isinusulong ang kanilang karapatan. Ilan sa hamong kinakaharap nila ay diskriminasyon sa aspeto ng pagtatrabaho, edukasyon at kalusugan. At yan ang naistutukan ng Muntinlupa City L G U sa pagtatayo ng Rainbow Desk sa City Hall.
Ang Rainbow Desk po ay isang mekanismo upang sa gayon, siya po yung parang magiging daluyan, puntahan ng mga L G B T natin para po sa kanilang mga concern.
Bahagi rin ito ang pagbuo ng Bahaghari Advisory Council. Isusulong din sa tulong ng Rainbow Desk ang pagbibigay ng libreng livelihood training sa mga L G B T plus members at maipasok sa alternative learning system yung mga hindi nakapag-aral at tulungan ng iba na mabigyan ng scholarship. Sa mga maituturing na lesbian, mayroong libreng konsultasyon para tugunan ang mga sakit tulad ng cervical at breast cancer sa lungsod.
Ang focus po niya, una po, yung human rights ng L G B T. Kaya tapos magkakaroon po ng mga community awareness, no, regarding doon sa SOGIE. Kasi para maipaliwanag bakit merong L G B T, no, kasi para maiwasan yung abuse and discrimination.
Sa ngayon, aprobado na ng Council ang Rainbow Desk. Makikita ito sa opisina ng Gender and Development Office sa Muntinlupa City Hall. Unang hakbang daw na gagawin ay magkakaroon muna ng profiling para ma-register ang lahat ng miyembro ng L G B T plus members sa lungsod at mas mapadali ang pagbuo ng programa. Umaasa naman ang Muntinlupa L G U na ang bawat barangay nila ay magkakaroon din ng Rainbow Desk.
Pag na nakita namin na maganda po siya, eh, siguro ang aming next naman po ay, uh, para maging sustainable, magkaroon ng policy, no, na talagang i-institutionalize siya.
Mm-hmm. Hindi lang daw isip, kundi pati na rin ang ating puso ang dapat buksan sa mga kapatid natin sa L G B T Q I A plus community na patuloy na ipinaglalaban ang patas na pagtrato sa kanila. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Viral sa social media ang project sa isang unibersidad sa Cagayan. Pwede mong papalitan ng internet ang basura mong bote ng soft drinks. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Sa mundong moderno at advanced na ang mga teknolohiya, may ibang lugar pa rin ang mahina ang internet. Kaya ang ibang estudyante mula Cagayan gumawa ng reverse vending machine na kapag nilagyan ng recyclable bottle ay nagbibigay ng Wi-Fi access. Nag-viral sa social media ang Bote Wi-Fi project ng mga estudyante ng Cagayan State University. Ang siste kasi, ang ihuhulog para magkaroon ka ng Wi-Fi ay bote ng soft drinks. At ang isang bote na iyong ihuhulog, bibigyan ka ng tatlong minutong Wi-Fi. May libreng Wi-Fi ka na. Nakapag-recycle ka pa ng plastic bottle. O di ba? Win-win!
Hanap-hanap po kami ng pwede naming gawin, ma-i-connect namin sa environment na pwede makatulong sa environment and then sa community, and pwede namin siyang i-extend.
Araw-araw, mayroong at least thirty na estudyante ang gumagamit ng machine na ito at tumatagal ng isang oras ang kanilang paggamit. Ang Wi-Fi naman, umaabot sa twenty-five Mbps ang bilis ng connection. Saktong-sakto na pang online class dahil hindi fully face-to-face ang mga klase sa kanilang paaralan.
Na makapag-browse ng kanilang uh, uh, activities on online and makapag-join uh, online classes po nila.
Ang mga bote naman na nalikom sa proyekto na ito ay ibebenta para sa pang-maintenance ng machine. At hindi lang yan, ang malilikom na funds din dyan ay pandagdag funds din para paglinis ng kapaligiran ng kanilang eskwelahan. Sa ngayon, iisa pa lang ang machine na ito sa kanilang paaralan, pero umaasa pa silang madadagdagan pa ito. Napakalaking tulong daw kasi nito sa mga estudyante na mayroong mahinang Wi-Fi connection.
It will surely help us, ano, and I hope na uh, talagang saan mang sulok ng aming campuses ay merong connectivity.
Malaking tulong sa ating kalikasan ng recycling, kaya bonus na lang din kung meron mang kapalit sa paggawa nito, tulad nga ng libreng Wi-Fi. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.